Hi guys. So, ayan. Dalhin ko tong tractor dun sa bukid. Gagamitin namin pang hakot ng machine. Ayan. Oh, ang init. So, dito tayo. So, ito guys, yung dadalhin ko sa bukid. So, dito tayo sa highway guys, dadaan. Dito tayo. So, ito na guys, yung mga trigo namin. Ayan. Tapos dito naman, ayan, marami ding gulay na tanim tong mga sila Hari. So, dito sila nakatira. Si Hari saka si Vilmar. Harap lang ng bukid namin. Ayan, yung mga wara. Nakaroll na. Tapos, ayun naman yung binata ko. Nagha-harvest. Tapos, yung asawa ko naman, nag-deliver siya ng arena. Kaya itong camp lang na blue itong nandito. Tapos, ito, ihahatid ko tong tractor panghakot nila ng machine. So, malapit nang matapos yung hina-harvest. Kaya, ililipat na naman namin tong machine doon sa isang bukid namin. So, ito yung panghakot namin ng machine guys, trailer. Kaya, dinala ko tong tractor na panghakot. So, tignan natin doon. Ah, may asong gubat. May fox. Nandun. Saan na? Tapos, ito yung mga sibuyas namin, guys.
Ayan yung mga sibuyas namin. So, meron kaming 2 ektaryang sibuyas dito. Tapos, ito yung hinarvest namin kahapon. Niroll agad ng mga bakahan. So, ito guys, tignan nyo tong ano, itong mga na-roll na gayami. So, ito yung dinala ko. Dinala kong tractor dito. Wow, ang init. So, ganito yung gayami guys. Ayan ang gayami. Tapos, iro-roll nilang ganito. So, itong roll na to, malaking roll. <laughs> Malaking roll. Ayan. Napakalaki ang pagka-roll ng gayami. So, ganito siya guys. Ang ganda. Ayan, ganyan. Ang ganda ng pagka roll niya. Mas mataas pa sa akin. Ayan. So, napakadami. Tapos yung binata ko naman, konti na lang matatapos na to. So, meron tong 4 hectares itong trigo na nandito. So, ganito kalaki itong roll ng gayami ng trigo guys. Ayan. Ang taas. So, ayan guys. Tapos na naman yung bukid na to. Kaya, ilalagay na sa truck yung naka-harvest.
So, ayan guys, puno na naman. Ayan, punong-puno tong dump. So, ayan. Ito, dalhin ko tong tractor doon sa So, doon na tayo. So, etong tractor na to guys, gagamitin to sa panghakot ng machine na harvester. So, ikakabit itong trailer dito. Ayan, ito yung nakatapos na naman namin hinarvest. So, ito guys, dito namin ikakabit itong tractor.
Ito, ikabit namin. Ikabit ito dito. Saka namin isasakay yun machine na yun. So ito guys, puno na tong dump. Ayan. Tapos may laman pa yung harvester, kaya ilagay din sa isang dump pa. So dalawa ang dump tong ginagamit namin panghakot guys. Ay. Mainit, ang init. So ito yung mga ginagamit namin. Ayan, tapos na namin dito, kaya itong combine, ilipat namin sa isang bukid namin. Sakay namin doon sa trailer. Ay, tangay ko kamay. So yun guys, ikabit doon yung thank you. Mag-diesel muna tayo. Ang init. Ayan. Para hindi na dadalhin sa bahay itong machine. Dito na tayo mag-diesel.